So ayun mga ka-Alias Pogi, no? Alias Pogi is back. So yun nga pala mga tropa, meron nga pala ulit ako share sa inyo guys, dahil nga umorder nga pala ako guys ng mini driving light sa online shop dahil kailangan ni Alias Pogi yung para sa partners ko sa Keeway Cafe Racer ko na motor dahil nga paggabi tayo ng gabi para dagdag ilaw sa mga tropa. So ito nga pala yung na-order ko sa online mga tropa. Diding! Ito na siya guys, dumating na siya. Murang-mura lang to mga tropa. Siyempre tetestin natin to, ipapakabit natin sa manggagawa dahil nga alam naman natin na hindi ako marunong talaga magkabit-kabit ng mga ganito guys. Siyempre mahirap magdunong-dunungan ba? Diba? Ano na sa Alias Pogi, talagang bobo ba? Ito nga pala guys, in order ko na mini driving light. So i-unbox natin mga tropa. Let's go, mamin!
Nga guys, nabubuksan ko na nga pala tong in-order ko mini driving light sa online shop mga tropa dahil importante nga to sa aking partners dahil nga minsan si Alias Pogi ginagabi tayo sa biyahe. Lalo na baka biglaan tayo bumiyahe ng Zambales. Balik tayo ng bukid mga tropa, dagdag ilaw kay partners to mga boy. So let's do it, my man!
So yun mga ka-Alias Pogi, na-unbox na natin itong na-order ko mini driving light mga tropa. Siyempre, ipapakabit natin sa magaling magkabit ng mga wiring. Hindi naman tayo marunong magkabit nito. Para matesting natin guys kung gaano siya kalakas sa gabi. Ayan guys, so bali dalawang ilaw na to guys, ano, yellow tsaka white mga boy. Yan o. Ah, di ba? Pwede na to guys, dagdagan na to, ilaw sa kalsada mga tropa. Siyempre dapat nakatutok yan sa baba. Hindi sa ano, mamaya mabulag natin yung mga kasalubong ba natin, mamaya banggain na si Alias Pogi, di ba? So abangan natin ang pagkabit nito sa aking partners. So let's go, mamen!
Dito nga mga ka-Alias Pogi, talagang tumuloy-tuloy ng sama ng panahon guys. Talagang sobrang ang sama na talaga ng panahon at mukhang hindi natin mapapakabit tong aking mini driving light kasi habang nagba-unboxing si Alias Pogi sa aking mini driving light ay kala ko mahina ang ulan. Ito na talaga guys, tumuloy-tuloy na ang ulan at talagang sa susunod na vlog na lang ni Alias Pogi ang aking pagpapakabit. So let's go!